All-purpose na nakalata, naka-inkan. So, sa tatlong ingredients na to guys, ito yung magagawa natin. Ito siya. Isang tub nitong square na yan. So, ganun lang siya. So, ilalagay na natin to para sa ating pangalawang gagawin mamaya. So, dalawang Oreo. Hindi pala Oreo, cream O. Dalawang cream O lang ang gagamitin natin. And mga kananay, mayroon nga pala akong Oreo dito. And ang gagawin ko, ito yung itatoppings ko para pag kainin ng mga estudyante, pagbili nila, meron siyang buo-buo. Pero yung aftertaste niya is cream O. So, optional lang naman kung anong merong available sa, sa bahay nyo na sayang naman at kailangan at hindi nyo na magagamit. So, eto na nga lang gagawin ko. So, nabili ko nga pala tong Oreo na to for two hundred pesos. And, nako, kailangan na natin siyang gamitin. And, imimix lang natin siya. Yan, ganyan. Saka na natin siya ilalagay sa tub. So, ganito na siya ka-fluffy. Yan. At nag-volume na talaga siya. Kailangan ma-achieve natin tong ganito ka-fluffy para masarap talaga siya. At saka makapal. Hindi tayo lugi. So, kailangan maglagay tayo ng tubig para sa ating cracker na graham. Tama na. Yan. Yung dalawa.
Hindi siya powder. Ay, ano?
So, optional na lang man ito mga kananay. Ginagawa ko para mas lalo siyang malambot at masarap. Tapos binababad ko siya saglit sa tubig. And naghugas naman ako, kaya no worries. Naghugas ako ng kamay.
So, mga ilang piraso? Six pieces yata yan dito. So, mga pagdalawahan, one, two, three, four, five, six. So, sa totoo lang, kailangan natin mag-ano ng space. Sandali. So, ganyan. So, talagang kailangan pantay. Sandali. Itutulak lang natin. Okay. Ilalagay na natin itong cookies and cream. Kailangan gamit nyo ay spatula. Kailangan pantay yung kapal. Ganun pa rin na step ang gagawin natin. Optional lang naman ito kung gusto nyong basain yung biscuit. Pero ako mas prefer kong basa kasi mas malambot siya at saka masarap siyang kainin. Ganito lang naman ang proseso lahat. Kung anong flavor ang gusto nyo. Pero ang kagandahan ngayon kasi la, halos araw-araw na natin itong ginagawa, mas napapabilis na. Dati-dati one hour, isang flavor lang ang nagagawa ko. Pero ngayon habang tumatagal, about thirty minutes to twenty-five minutes nagagawa ko na siya. Ay nako.
So, yan. Done. Okay, guys. Yan. At mayroon pa tayong naka-chiller. Ito yung naka-chiller natin. Ayan. Ito naman para sa chocolate natin na mayroong mallows. So, kailangan talagang i-chiller siya guys para mag-volume siya, para magkapal yung creamier natin. Ang gamit ko lang is isang creamier, ay hindi pala, isang creme densada, isang creamier netong maliit, at stop.